Agoy, mauwan na mauwan. Sakto. May dala akong samparado. So guys, luto tayo ng oh, bati nyo. Dalugdog pa gyud. Hi guys, good morning. Sakto ngayon. Maulan ang panahon. So, magluluto ako ng sampurado. So, itong sampurado guys, dala ko galing Pilipinas nung nagbakasyon kami ni Junakis. So, ngayon, dahil maulan, so time na kakainin ko na siya. Siyempre, lulutuin ko muna. Kasi sa Pilipinas, hindi ako nagluto kasi sobrang init. Hindi bagay ang sampurado lutuin. So, ngayon, dahil nga dito, ngayon ay mainit. Buang adlaw. Kahapon sobrang init. thirty-two degree karon ay ngit-ngit ang panahon. So, luto tayo guys. Samahan niyo ako. Tara! So guys, maglagay ako ng seven cups daw, oh, five cups na water daw sabi niya sa instruction. So, ayan na guys, five cups. So, tingnan nyo. Pasko na talaga. Na, malap, naamoy nyo na ang Pasko. Unya. Ito yun guys, no? Buksan natin. Kaso duha pa lang. Duha ang sod. Usa. Usa. Duha. So, usa lang ako lutoon. Uy, habol man. Akong kutsil, oh, akong gunting. Tapos haluin. Mamaya ko nalagyan ng asukal. Hindi pa yan naka-on ang apoy. Tapos yan guys, i-on ko na yung apoy. Yung kalayo, inablihan na nako.
Asukal. Depende kung anong gusto niyong tamis, ilagay. Ay, ako'y. Ako'y nalukso na. Luto na. Ang lapot ng sampurado, guys, oh.
So guys, luto na ang ating champorado. Kain tayo. Sa twelve years ko ngayon sa Germany, sa mag thirteen years, thirteen years mag ngayong December, ngayon ako nakakain ng champorado. Aminin mo ba? Ay, hindi, gumawa pala ako ng ubi. Ubi champorado. Pero yung champorado na ganito nabili ko ngayon pa lang. Ang sarap. Ang sarap. Guys, nakabili ako ng daming mangga sa work. Hmm. Pahinugin ko siya. Maganda kasi. Mga limang, limang peraso siya nabili ko. Pahinugin ko to. Kasi para maganda ang quality, no?